Hello ka parokya, aduna na sad kita hisgutanan karon mahitungod sa liturgical music. Kini ang part 2 sa Alleluia. Tulo ka punto karon. Una, kung ang obispo or ang pari magmisa is layo sa ambo, taas nga Alleluia inyohang i-execute. Kung duol, katong mubo-mubo lang pod. Inigabot niya sa ambo, kung mahimo undangon na ang Alleluia. Ikaduha, kung diakono or laing pari ang magbasa sa ebanghelyo, nya obispo ang nagmisa, human sa pagbasa sa ebanghelyo, kanta dayon mo og balik og Alleluia, pero wala na ang verse. Kung mahimo, mubo kayo ang intro hantod nga ang obispo mapwesto sa ambo kay ready na maghumili, undang namo. Ikatulo, kung ang obispo inighalok niya sa kaning liturgical book or kaning book of the gospel, niya mag-sign of the cross siya, kitang tanan mag-sign of the cross pud ta nga mga magtotoo. Mao na timailhan nga naa pud tay nahibaw-an sa liturhiya. Ikatikais ninyo inyong mga katawhan ug kanilang sa tanan karon. God bless.